Ayun. Kabila. Ito, ito lang meron. Oh.
Ano?
Nihipo pa lang, umano na siya eh.
Ano?
<coughs> Pilay.
Parang bumukol, no?
May pilay si Boknoy. Hmm, yun lang. Sige, tingin.
Sige, okay lang yan. Okay lang yan.
Tiisin mo lang, no?
Kaya pala, masama na naman ang kanyang pakiramdam.
Ngayon lang ito lumabas. Ng araw. Ano okay lang. Baliw bahay nila to.
Dito siya, dito nakatira yan. Sino kasama mo dito kay Noel?
Alam? Wala yung aking sweetheart nasa trabaho.
Tiis lang, tiis.
Natumbuhan yun bago mag-di off.
Hug ka na lang kay mama. Hug ka kay mama. Hug kay mama. Bili. Hug. Yakap lang, yakap lang.
Dali, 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 dali. Ayan na.
Lang, wait lang.
Hug lang kay mama. Ano?
Hmm.
Pinag, hawakan mo lang siya.
Hawakan mo yung
Ayan na, kamay na, kamay, dali.
Finish na daw, finish na.
Hmm. Kamay na, kamay, kamay.
Okay na ya. Okay na yung likod niya.
Hmm. Sabi sa'yo eh. Kasi kalikot-likot niya ito eh. Itong John Lee Disica na ito eh.
Namumutla din kasi ito eh.
Oo, oh, kaya balik, bumalik ng labi niya eh. Yung John Lee nito eh. Away ka ni John Lee, no?
<laughs> Oo. Sabi mo hilot eh, di ba? O ngayon.
Oo. Away ka ni John Lee, no?
Oo.
Oh, kabila. Away ka ni John Lee. Kaya ikaw, mayroon naman ikaw pilay. Away ka ni John Lee. Ha?
Hanapin mo yung suyod. Ha?
Ang mga tisoy, hindi iiyak.
Okay na,
Nagpapapugi.
Hanapin mo, sasampalin kita.
okay na, okay.
Meron pa isa.
Paano ka magkaroon ng chicks? Iyakin ka. Oh, di ba?
Mm. Ano pa papahilot mo yun, sabi mo?
Sikmora, oh, ito mo, marunong ka nga magturo tapos <laughs> ulo daw, pati ulo.
Hulot.
Kunin mo.
Pati pala ulo, sakit eh.
Ulo niya daw. Hindi niya na ano yan, pupunasan niya na lang yan.
Oo.
Punas na lang ni kuya yan.
Hmm.
Biyawa kami.
Hawakan mo.
Tangina, dami ko sa suyod.
Para hindi na ikaw sukat.
Oh, di ba wala na? Na. Pindot na natin. Pindot na, pindot na, pindot, pindot, pindot. Lambot na. Tara, ulo na, ulo, ulo.
O, ulo na lang, ulo na lang, ulo.
Ano, ano na.
Yeah.
Saan pa?
Ulo na lang, ulo.
Saan?
Ulo na. Saan, saan, saan?
Saan pa?
Ah, ito.
Ulo na lang ha, ulo na lang ha.
Ulo na lang.
Yun na, wag na, wag na galawin. Tapos lalabas na.
Huwag na, huwag na galaw. Oh, ulo na, ulo na, ulo, ulo.
Huwag mo yung ulo. Huwag mo yung ulo niya, best and mo sa'yo.
Hindi niya kaya yan.
Para mawala yung sakit.
Finish na yan, finish na.
Ah, wala na, wala na, wala na, wala na.
Magaling na, magaling na.
Wala na. Ano pangalan to?
Ay, Blair.
Ay, bleh.
Ay, bro?
Ay, Blair.
Ay, bleh.
Ay, eh, wala na, wala na. Oh, eh, wala na. Oh, di ba? Lumabas ang tissue mo.
Mm. Okay na, okay na.
Oh, wala na. Apir na, apir na. Apir na, apir. Dali, apir na.
Ikaw na. Buhat ka na
Doon sa likod. Doon sa likod niya, okay na.
Apir na. Oh. May pilay siya din sa, ka, ano, sa kaliwa.
Di ba? Wala na.
Si Taba na naman sunod.
Okay na, okay na.
Okay na yan, natanggal na yung sa likod niya.
Oh. Punta naman tayo kay Taba.
Ano taba?
Nagantay si Taba. Yung Taba di sarap.
Yeah.
Yung kanila ni Paulo.
Tomboy? Ah. Salamat ya.
Oh, sige.
Di ba?
Thank you.
Wala na yung pilay sa likod.
Ingat.
Tanggal na, di ba ya?
Ah.